Kain tayo mga idol.
Ice lemon tea भाई पूरा पानी ना yellow lemon.
My friend, how much?
$9.20. Table 6.
Ayan mga lods, no? Lesson learned yun, no? Kaya mabilis ang kain lang yun. Ubusin ko natin tsaka tapos takbo tayo dun. Grabe yun mga idol, gutom na gutom na ako kanina. Hindi ko na na-enjoy yung pagkain mga idol. Tara mga idol, hindi ko na uubusin yan. Maraming maraming salamat, tara. Thank you my friend. Galing, idol. Nakachibog tayo, di ba? Sana lang, hindi pa ako inaantay ng mga tao sa van, di ba? Kasi nakakahiya. So, ang mangyayari niyan ganito, nakakabahan ako baka nandun na yung mga tao. Wait lang mga idol ha. Pasensya na talaga. So, wala pa sila, mga lods, wala pa sila. Possible ganun na nangyari. Okay, okay. Safe tayo mga idol, safe pa, safe, safe. Okay, nasa loob pa sila. Nasa gift shop pa sila. Di ba ang galing ko? Okay, nandun pa sila. So, ito pa yung, alam ko, ito yung van namin, oh. Feeling ko mga idol, goods na goods pa rin yun. Yun yung tawag na quick breakfast mga idol. <laughs> Ang angas, di ba? Kaya, lesson learned yun talaga, idol, no? Pasok ako sa loob, ha? Pasok ako sa loob. Sana payagan ako mag-film sa loob, no?
Andun pa sila kuya. Safe tayo mga idol. <laughs> Grabe yung lamon ko, di ba? Mga idol, ganito lang kasimple. Ang nangyari kasi kanina, di ba? Kung mausundan nyo yung video ko kanina, galing ako dun sa hotel. So, bumaba ako para bumili ng shampoo. Tsaka wala akong wax. Ang problema ko, naubusan ako ng SG dollar. Ngayon mga idol, ganito kasimple nangyari. Siyempre, naligo ako. Bumaba na ako dun. Nakalimutan ko magpalit. So, yun talagang mga idol, wag yung gagawin mga idol na pupunta kayo sa mga ganun tour kasi nakakahiya eh, di ba? Pansin nyo yung lamon ko kanina, grabe, di ba? Pawis ko na naman, oh. Kasi nakakahiya mga idol. Di ba tayo na yung mag-antay, di ba? Wag lang sila. Kasi may family tayo na kasama kanina, no? From Marikina nga pala, shoutout kay kuya, no? Mamaya. Kasi ito pa yung isa eh. Mahigpit yung tour guide. Sorry, tumalsik yung laway ko. <laughs> Ayaw niyang magpa-film dun sa loob. Bawal daw. Sabi ko, okay, respeto natin yun siyempre. At bawal, mga idol ha, sa Singapore, pag nasa tour kayo, or kahit sa mga taxi or sa mga public nilang transportation, bawal kumain sa loob, bawal uminom. Meron daw nagmulta na. So, wag natin gawin yun mga idol, okay? Iwasan natin yung ganun. So, <laughs> ano pa yung sasakyan? Grabe yung kain ko, pero alam mo yung biryani, ang sarap, grabe, di ba? Grabe yung biryani na yun, min. Authentic biryani, min. Ang sarap. Kala binayaran ko? Binigyan ko ng ano eh. Alam mo, sabi ko yung kanina. Binigyan ko siya ng 10 Singapore dollars. Sinuklian niya ako ng mga ilang cents, 9.20 eh. So, mamaya bilangin natin yung ilan yung change ko. So, habang inaantay ko sila, di ba? Nakakahiya eh. So, ang diskarte kong ginawa mga idol, ganito kasimple. Umikot ako kanina. Ay, umikot ako kanina. Wala akong makitang money changer kasi nga dito parang ang bukas ng mga store is parang ano pa. Ang bukas ng mga store is 10 a.m. Anong oras pa lang mga idol, mag-aalas 10 pa lang sarili ko. O, di ba? Nakakain tayo ng breakfast mabilisan, na-enjoy ko siya pero susunod na namin ko mga idol. Grabe yung sarap mga idol. Iba. Iba yung lasa. So habang nag-aantay ako dun sa ano natin, syempre. Nag-aantay ako dun sa mga kasama natin. Better na nauna ako sa kanila. So ginawa ko nga mga idol na souvenir shop kami ngayon, no? Umandar na yung isip ko, sabi ko, teka lang. Yung diskarte na mga idol, di ba? Buti, nagtanong ako sa souvenir shop dito sa Precious Moment Department Store. No, nagtanong na ako na kung Pwede bang magbayad ako ng US dollars, suklian ako Singapore dollar? Pwede mga idol, kaya nakakain tayo. Kaya naman, yan o, sa souvenir shop na to, pumasok na yung tour guide natin, bumili ko ng KitKat. O, di ba? May resibo ko. Yung KitKat nila na ganyan mga idol, ang halaga, 7 Singapore dollar. O. So, ayan o, nagbayad ako ng ganyan. Di ba? Sinuklian nila ako ng $19, di ba? Singapore dollar na. Goods na sa akin yun mga idol, hindi na masama yun. Mahalaga nakakain ako, kaya wag niyo akong gagayahin. Pag mga gantong may mga tour kayo mga idol, kumain na kayo sa hotel pa lang kasi non-stop na yan eh. At least ngayon laban na ako mga idol, di ba? So, ganito kasimple mga idol, no? Meron tayong life hack mamaya, no? Tuturo ko sa inyo na nakita ko sa TikTok eh, kung effective yung ganong life hack mga idol, no? So, mamaya papaliwanag ko kung paano ko ginawa yung diskarte at kung paano step by step, no? Paano gagawin natin mga idol. Tuturo ko sa inyo yan mga idol kasi kailangan nyong ma-enjoy sa Singapore mga idol. Maliit lang ang Singapore pero tingin ko mas maganda kung magpo 4 days kayo o 1 week gawin nyo. Kasi ako mga idol, naka-compress tour na ako eh. Tri-City na yung kinuha ko, no? It's Singapore, Thailand, and Malaysia. So, pang second day ko ngayon, dumating ako kahapon ng Singapore, June 9. Dumating ako ng mga around 2 p.m. So, siyempre, pagod-pagod ka, no? Kaya nakapag-ikot din ako. At shoutout ulit sa napakagandang lugar ko doon, no? Dami sauna, mga idol. So, yun nga, no? Pasensya na ulit, mga idol. Hindi ko na-cut yung video. Pasensya na po sa lahat, mga idol. Kasi never na ako magka-cut ng video. Dire-diretso na yan, no? Kasi nahatagalan po ako, mga idol, mag-edit. Pasensya na po talaga. Para lang makapag-upload ako ng video. So, muli mga idol, maraming maraming salamat sa pagtutok sa aking channel. At enjoy po natin napakagandang Singapore, no? Habang ang aking tour guide, eh, hindi naman suplado. Kumbaga, ayaw niya magpa, ano, ayaw niyang magpa kuha sa loob ng van. So, bawal daw eh. Pero respeto na lang natin yun, siyempre. Yun sila eh, di ba? Ba't kaya pala nagpapakahirap akong ano to eh, pwede namang habaan tong aking tripod, di ba? Ayan, para makapagpunas ako ng pawis mga lods. A-adjust ko lang siya, no? Para magkakitaan tayo pare-parehas. Ayun. So yun na nangyari mga idol, no? Lesson learned sa atin pare-parehas, lalo na sa akin. <laughs> Grabe. Yung kain ko, kaya yung nakakahiya yung kain ko, no? Hindi ko kakat yun. Talsi-talsi kong kanin eh. Kasi mga idol, kailangan eh. Alam mo yun, kailangan mauna ako sa kanila. Kasi nakakahiya kung ako iintayin na sa van, di ba? Okay na rin ako yung mag-antay, mga idol. Ulitin natin yun, di ba? Kasi nakakahiya, mga Pilipino pa mga kasama natin, yung mga kababayan natin. Si Kuya ang bait, yung nakausap ko, no? So, third, hindi ko alam kung pang ilan days nila sa Singapore, no?
Diba? Ang saya. At least mga idol, nakapag-shopping tayo sa Singapore, di ba? Hindi na ako, mga idol, hindi na muna ako bumili ng ano, ng mga sa souvenir shop. Hindi na muna ako bumili ng ano, hindi na muna ako bumili ng mga pang-souvenir. Grabe. O, di ba? Andiyan na sila, oh. Ako, parang wala nangyari, di ba? Bumili naman ako, kaya lang hindi ko muna type bumili ng souvenir, mga idol, eh. Susunod na yan, madali na lang naman yan, eh. So mamaya mga idol, ha, tuturo ko sa inyo yung life hack na yun, tinuro sa akin sa TikTok. Napanood ko lang, yung mukhang magagamit natin. Nyunyal doon. Ang gusto ko doon, idol, yung view nila. Okay, so since tapos na ako mag-ayos, at meron pa ako number, no? Number 25. Bingo! Tabi natin yan. Souvenir yan, eh. O, diba? Kung sa akong pawis, mga idol, grabe yung pawis ko. Yung nga pala, mga idol, mag-sunblock kayo, ha? Okay, matakot mag-sunblock. Habang inaantay ko sila. Pero pasok na tayo, mga idol, kasi okay na yun. All goods na yun. Dito may cellphone, yung wallet ko. Galing natin, no? Ang galing-galing natin. So, bago pumasok sa van, mga idol, papatayin ko na tong cellphone, no? So, wait lang, andyan na sila. Para hindi naman nakakahiya, baka sabihin naman nila, eh. Oh yeah, oh yeah, oh yeah, oh yeah, yun na sila, oh. Kompleto na yung family sa likod. No? So, habang inaantay ko si Kuya. Hindi ako nakakita ng relo, eh. No? Pero anyway, tingnan natin. Ano na? Let's go na, let's go na. <laughs> O, diba? Maabot kami. Nakakahiya kasi baka ako pa yung mahuli, di ba? Oo. Na sila. Okay, sakay na tayo. Yun yung Singapore Gift Shop Store. Diba? Weather dito mga idol, medyo umambon kanina, no? Alam nyo na. Maambon! Maaraw siya pero umaambon. Pero pasok na ako ng loob, syempre mahirap na. Opo. Apo, <laughs> nag-vlog po ako.
Ano ba channel mo?
Ano po, Kamahalan Idol po. Kaya lang bawal daw dito mag ano eh, papatayin ko na siya, no? Kasi bawal. Kamahalan Idol po. Apo. Tagas. Ay, shoutout kay Kuya. Sa tagasan po kayo, Kuya? Tagasan Marikina rin po kayo. Marikina, opo. Si Kuya wala pa po, no? Nasa loob pa. Ay, nako. Saan po kayo sa Marikina ulit? Sa particular saan?
Sa Concepcion.
Concepcion. Okay, Concepcion. So, shoutout sa mga taga Concepcion yan, no, mga idol. Kasi anong nangyari po kanina, Kuya, ganito. Di ba galing po ako po yung nauna sa hotel, tapos sinundo namin kayo. Hindi pa kasi ako nakapag-breakfast, mabilisan na nangyari. Wala akong shampoo sa hotel eh. Bumaba po ako, naubusan na ako ng oras, hindi ako nakapag-breakfast.
Ikot po ako ng ikot kaya kanina kinukulit ko yung ano, yung tour guide natin kasi nga wala akong Singapore dollar, naubusan ako, US dollar ako meron. Buti sabi doon sa tindahan, tinanong ko yung tour guide kung merong money changer, wala daw. Eh nagtingin sa mga local po, nag-asa ko sa mga Indiano, meron daw doon sa malayo, pa kaya lang 10 AM pa po yung bukas. So ginawa ko, bumili po ako ng KitKat sa loob, sinuklian nila ako ng Singapore dollar, kaya okay na rin. Gusto po ako kumain no, sa may biryani. Indian food, okay po. Malinis naman tsaka masarap.
Buti nakakain ka na.
Opo.
Ang bilis mo. <laughs> Kami yan, ang tagal namin.
<laughs> Grabe po yung subo ko kanina. Sabi ko grabe.
Eh, lumagpas na nga kami sa 20 minutes.
<laughs> Hindi, okay lang po kasi ginawa ko. Ayoko pong ako pang hihintayin nyo. Sabi ko kakain na ako na mabilis.
Mas matagal pa nga kami sa'yo.
Opo. Okay lang po, mahalaga nakapag-enjoy kayo mamili ng souvenir. Ako po, baka mamayang gabi ko na po gawin niya. Baka bumalik na lang po ako dito.
Madali lang mag-isa kasi.
Ay, grabe. Opo.
Kasi card mo, isa lang naman. Kami, ang dami.
Opo, opo. <laughs> Grabe, ang saya dito.
This is what you're doing to, ano,
Subscribe kayo kay Kamahalan.
<laughs> Thank you po. Ito na po si sir.
vlogger pala siya.
Ito na po siya.
Vlogger pala siya.
Hello po. Ito, ang daming kinuha ni Kuya. Ito si Kuya. Ito yung kasama ko si Kuya. Ang dami niyang pinamili, oh, di ba?
Oy!
Hello po. Ito na,
Hello, hello.
Kala mo kasya pa sa ano natin.
papatayin ko na po yung ano, papatayin ko na yung video ko kasi bawal daw mag-video sa ano.
Kala mo kasya sa ano natin. Ito maliit pa.
Bawal daw, baka mag-fine tayo ng malaki, di ba?
Okay lang yan. <laughs> Naka-score ako, Brad, oh.
Sabagay, maluwang pa sa akin.
Yun oh, ang ganda ng relo ni Kuya. Magkano pa bili niya, Kuya?
Ha? 25 lang yun.
Magkano po bili niya? Oh, di ba?
Kaya kuya, tingnan. Tingnan eh.
Pwede na.
Oo.
Ba? Ang ganda ng relo ni Kuya.
Black.
Ano pang brand yan, Kuya?
Wala lang, ano lang.
Okay lang po.
Parang G-Shock na ano.
Okay lang po, okay lang yun. O, di
Sabi
Ako nga dami
ba?
ni Hernan, di raw niya makita eh.
kong $1.
At least, di ba?
Sabi ko, ako nakikita ko eh.
Kahit papaano.
Battery lang.
Ay, nakakatuwa. Grabe. Ang dami natin nagawa ngayon. Kung nakakain po ako.
Oo, nakakain ka?
Oh, bumili po ako dyan.
Naka 100 din tayo.
Tinanong ko, di ba, yung tour guide, sabi ko kung meron siyang ano, kung meron siyang money changer, so wala siyang alam.
Oo.
So natanong ko sa local, 10 AM para yung bukas.
Oo.
Bumalik ako doon, sabi, tinignan ko po kayo. Sabi ko, marami pa siguro tao, tinansya ko yung oras. Sabi, 20 minutes lang daw, di ba? So ginawa ko po kanina, tinanong ko yung kahera, tsaka si Lady kung pwede ko magbayad ng US dollar.
Oo.
Gusto ko ano ko sa Singapore.
Oo.
Pwede, pumayag siya. Bumili akong KitKat. Tapos lumabas agad ako.
Ah.
Takbo ko doon sa kanto, may Indian store, yung biryani, kumain ako, grabe, sarap.
Oo. So,
Ano lang, na 9 ano lang eh, 9 point something lang binayad ko eh.
Eh, may natira pa pala dun sa kay ate.
medyo mahal pa yun, yung mga gano'n.
Opo, tapos may meron pang tea.
Marami na yun, sabihin.
Ang dami po, hindi ko na nga maubos eh.
Oo.
Bili natin yung tinapay.
Bilisan ko kumain, tapos lubat ako kasi gusto ko, mauna talaga ako sa inyo kasi ayoko ako pa iintayin nyo, hassle na po.
Oo. O di, okay lang yan.
Grabe na nangyari na lang.
Si ate, 30,
Ay nako, so yun. Ayan na si tour guide.
34?